Yo, what's up, mga tropa? Papunta kami ngayon sa bundok. Yung driver, yung panganay ko, ayan, oh. Alright. Pare, may tipaklong. Uy, sama namin si pamangkin. Ayan, oh. Si Dato Kali. Galing, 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 galing ni Hanin. Alright. Oh. Saan diretso ka? Nanati ka, oh. Ang init, alas 2 ng hapon. Nanati ka, panganat ka. Hey, driver. Kali.
Ando, parikan. Ando, parik.
Diretso. Ot ka, boleh sakit yung drive. Paakyat na kami. Kambiara ka sa baba. Kalit ka, kalit ka kambiara. Sige. Alright, mga tropa, nandito na kami sa bukid namin. Ayan, kasama si pamangkin tsaka yung panganay ko. Dito kami sa bundok namin. Ayan, oh. Ayan yung mga niyog ni Nolds, ni Donde. Ito yung bahay niya. Alright. Ngin makan san? Pawa Dondi, Dondi ba sini? Uy. Ano, mga malbug niya. Ito yung mga pinsan ko, mga malbug. Ayan. <laughs> Alright. Donde! <laughs> Tunay ka. Mga subaguling ko. Kita niyo, mga tropa, mag-uling sila. Ganito sila magkamada ng kahoy na uulingin. Yan. Ganyan nila ilalagay yung mga kahoy para sa uling. Ayan, oh. Ayan. Ganyan nila ikamada yung kahoy na gawing uling, mga tropa. Yung marami mo, Dondi. Ayan. Wow. Kaya yung mga pamangkin ko, anak ng pinsan ko. Kita niyo. Yung mga niyog ni Donde, malalaki na, oh. Wow, pare.
Masalah.
Michael, ngin i gakan san? Malbug ka. Abal ka san? Malbug ka. Ito, tar, san gakan na ubi.